Alam nyo ba guys, sobrang happy ako ngayon. Masigla yung katawan ko kasi nararamdaman ko unti-unti nang bumabalik yung dating ako. Yung dating ako na gusto palaging hassle, ayaw nang may nababakanting oras dahil gusto ko lagi dumidiskarte. Bumalik na yun. Sabi ko nga sa inyo, kapag kayo'y nalulugmok sa problema, normal yun. Kasi mahirap tanggapin una. Pero pag natutunan yung tanggapin at sinuko nyo lahat kay Lord, magiging maayos yung pananaw nyo. Unang-una nyong gagawin kasi syempre, ayusin nyo muna yung sarili nyo. Kasi pag magulo yung utak nyo, like me, nung nakaraan talaga sobrang magulo yung utak ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero yun nga, natutunan kong ayusin muna yung isip ko. Nagpahinga ko. Ilang araw akong hindi nag-open ng social media, ng Blue App. Doon ako nag-stay sa Black App kasi doon nanonood naman ako ng mga gospel video or mga salita ng Diyos, ng, basta ganun, about kay Lord. Yun talaga nakatulong din sa akin. Tapos ngayon nga na medyo, eto, bumalik na yung sigla ko, gusto ko na magtinda. Ayoko na na may nababakanting oras. Kaya nagpapasalamat ako. Ganun lang yung gagawin nyo guys. Unahin nyo muna talaga yung sarili nyo. Hindi masama yun. Kasi hindi talaga magfa-function ng maayos yung katawan mo kung magulo yung utak mo. Tapos thankful ako ngayon. Sabi ko nga sa inyo kaninang umaga, kasi yung isa kong kakilala na dating online seller, gusto niya akong paano ba? Bigyan ng mga products na ipopromote sa Black App. Hindi ko siya napuntahan ngayon guys kasi sobrang busy ko. Sabi ko kanina, wala akong bakanteng oras. May mga deliver din ako kanina. Hindi man ganun karami pero nagpapasalamat ako kasi kahit papano meron. Then pinuntahan ko yung supplier ng melamine plates. Pinautang niya tayo ng mga plato. So ngayon nga pinost ko, di ba? Pinokosan ko siya ngayon na i-post. At thankful, ang daming bumili. Mabenta talaga yan. Ayan o, tingnan nyo naman. Oh, naglilista na talaga ako sa totoong buhay. <laughs> Kasi dati tama lang sa akin yung makalista lang kung sinong umorder, ganun. Hindi ko nililista yung puhunan, magkano yung kinita, kung nabawi ko ba yung puhunan. Hindi ako ganun eh, kasi bira ako ng bira dati. Gusto ko tinda lang ng tinda. Pag nagsawa ako sa isang paninda, gusto ko ito na naman, ganun. So, ngayon nga, yun yung natutunan ko. So, ililista ko lahat. Salamat na naman tayo sa Panginoon kasi nga, binibigyan niya tayo ng pag-asa na makaahon, na makaalis dito sa sitwasyon na hindi naman natin ginusto. Gawa ng ibang tao. So, pero hindi na para sisihin sila kasi aminin din natin minsan na may mga pagkakamali din tayong nagawa. Kaya humantong tayo sa ganitong sitwasyon ng buhay. Pero again, hindi naman tayo papayag na dito lang tayo. Hindi tayo papayag na dito magtatapos yung kwento natin. Kaya sa mga nakakaranas dyan ng problema, lalo't kung tungkol sa pera, kayang-kaya nyo yan, gawan ng paraan. So ngayon may nabawasan na naman akong tao, isang tao lang.
Pasensya na kung di ko talaga kayang sabay-sabayin lahat. Hindi ko lang talaga kayang sabay-sabayin pa ha, pasensya na. Pero ito nga, ginagawan ko ng paraan at alam ko matatapos din to lahat. Mababalik ko kung ano yung para sa inyo. At alam kong bahala na si Lord sa akin sa mga susunod na mangyayari. Ha, yan lang, good night. Masaya ako for today kahit kanina nagalit ako. Nakakagalit talaga yung ginawa sa akin. Pero ayoko na, ayoko nang isipin. Kinalma ko yung sarili ko kahit ang hirap talagang kalmahin. Akala ko nga kanina hindi na ako marunong magalit. Kanina lang ulit ako nagalit sa tagal ng panahon. Normal na ulit ako. <laughs> Isa ko din palang pinagpapasalamat yung mga umu-order sa aking Black App. May nag-message pa sa akin kanina guys, kung meron daw ba yun sa showcase ko, dun sa Black App, yung hinahanap niyang item. Then nag-check out siya. Salamat. Kasi ayan, meron na naman tayong commission. Sabi ko nga sa inyo, araw-araw na ako may sales doon sa Black App. Kaya kahit maliit yan, pag inipon yan sa isang buwan siguro malaki na yan. Tapos syempre, kukuha ulit tayo ng isang color light pink dahil tayo ay thankful for today na naman. So eto, bubunot na naman tayo ng isa. Lagi ko talaga itong kasama, sabi sa inyo. Ito yung nagiging guide ko sa buhay. Parang kasama ko lagi yung salita ng Diyos. Then ito nga yung nabunot ko. And let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you were called in one body, and be thankful. Colossians 3 verse 15. So yun lang guys for today. Bukas ulit. Bye-bye!